Ako ho, sa ating lahat sa atin, pinaabot din ho sa sambayanang Pilipino na kami as bilang katutubong Mangyang Alangan ay hindi ho kami nagmulat sa mga violent activity. Ngayon, nandito na yung korporasyon, nandito na yung Santa Clara. Baka pagdating ng panahon, ang inaalala namin at malabis namin pinangangambahan ay baka magpagamit ng puwersa ito. Sana huwag naman po. Ngayon, umabot ang punto na nakakaroon ng kalituhan ng mga tao. Baka pagbintangan nila kami na kami ang sumisira ng katahimikan. Pero sinasabi ko, ang Mangyang Alangan, matahimik po yan. Ang isang senaryo din ho namin na aming iniingatan, baka magamit ang ating kasundaluhan na dapat sana magprotekta sa ating sambayanang Pilipino para sa kagalingan ng panlahat. Simpleng mamuhay ang katutubo. Noon, ang kalikasan nandyan, makontento kami. Yung sinasabi ng hindi katutubo, baka kami yung distractor. Sana man mo hindi ganun ang imahe. At ang sinasabi ng iba na baka itong mga kasundaluhan natin ay ginagamit ng mga pribadong tao. Sana hindi na po ito.